Sino dito?
Nagtitinginan na yung mga tao. Ito, ito, ito.
Ay, ito sila, madam.
Ma'am, pwede po kayo maistorbo?
Madam, pwede po kayo ma-interview?
<laughs>
Ay, hello!
Hello po.
Hello!
GCash or TV?
GCash or Pmark TV?
Ah, TV ako, TV.
GCash ako.
Hala, naglalaban sila.
Ha? Anong gusto nyo? TV o GCash?
Ano?
Ma, ano ma?
Ano?
<laughs> TV or GCash?
Pati nanay mo nandito din.
Parang kapatid mo lang.
Kunin ko yung nanay mo, ha?
Nanay niya ba yun?
<laughs> Ayaw.
Parang kapatid lang.
For real?
Wow!
Free to free! Wow!
Mag-Pmark na kayo!
Thank you so much!
Sana? Hi guys! So nandito ngayon tayo sa Unitop, dito sa may Puerto Princesa, Palawan. Ngayon, mamimili tayo ng mananalo ng team dito sa Unitop. Dito yan sa may Puerto Princesa, Palawan. Let's go!
Ayan, Majo. So, yung mapipili mo na magkakaroon ng TV from Pmark Philippines dahil nandito na sa Puerto Princesa. So, kailangan mayroon tayong mabigyan ng brand new Pmark TV. Google man o Smart TV, kompleto kami dito sa Pmark. So, ay, si Kuya, sayang, humarang na siya sa camera pero baka hindi meant para sa kanya yung TV.
Si tatay din.
Sino kaya po pwede dyan? Ayan.
Sino ba kaya dito yung mapipili natin?
Dito kaya sino?
Sino dito?
Nagtitinginan na yung mga tao. Ito, ito, ito.
Ay, ito sila, madam.
Ma'am, pwede po kayo maistorbo?
Madam, pwede po kayo ma-interview?
<laughs>
Ay, hello!
Hello po.
Hello!
Ay!
Majo!
Kilala pala.
Woo!
Girl and Kapitan Rich.
Picture, picture!
Hello po.
Picture. Hi!
Ano pong ginagawa niyo dito?
Mga ma'am, anong ginagawa nyo dito sa Unitop?
Siyempre, nagsashop.
Nagsha-shopping, of course.
Oh, dahil mura dito?
Oh, yeah. At maraming selections, yeah.
Mura sa maganda.
Dapat mo yung audio sa kanila. Oh.
Maganda, maraming selection. So, see this?
Yeah, tsaka mura siya.
Mm-hmm.
Ah, bumili kayo. Para saan nyo to? Para saan to?
Ah, decoration.
Decoration lang.
For decoration.
Okay, ang ganda ha. Sige.
Lagyan ng
Oo nga, ang
Ma'am,
Christmas light.
ganda.
may bibigay kami sa inyo.
Bamboo.
Basta masagot nyo lang. Kasi ang Pmark ngayon dito sa Unitop nakasale. Ayan. From 30, 32 inches up to 50 inches, 65 inches, nakasale yan.
Oh, oo nga. Oh, wow.
Dito lang yan sa Pmark, Unitop, Puerto Princesa, Palawan.
Good deal, good deal. Yeah.
Uh-huh.
Ngayon, ma'am, ang tanong namin, anong gusto nyo?
GCash or TV?
GCash or Pmark TV?
Ah, TV ako, TV.
GCash ako.
Hala, naglalaban sila.
Ha?
TV, TV na lang.
Ah, kahon or <laughs>
<laughs> Ano tayo? GCash or Pmark TV?
Pmark TV.
Pmark TV. Okay, Pmark TV.
Pmark TV.
Okay, Pmark TV.
Dapat naggan tayo, Jack and Paul.
Sige, ganito. Simple lang ang tanong namin.
Okay.
Ano ang brand ng pinamimigay naming TV ngayon?
Pmark!
Pmark!
Yeah! <laughs> Grabe, ang galing nila. Nahulaan. <laughs> Hindi na mahalatang pamigay to.
Oh.
Sa Pmark tayo.
Ayun, hanapin na natin si...
Hindi nga. Ano to, gimmick?
Hindi, sure to, totoo
For
Hindi, sure po
to.
real?
Asa yung TV?
to, sure po to.
For real to?
Si ate.
No way.
For real.
No way.
For real.
No way,
No joke.
For real?
Jose. No way, Jose.
Asa yung TV?
Wow.
Ate?
Di nga.
Oo nga po.
Yes, ayan na yon,
Legit.
Ay, di nga.
yan na yon.
Oh.
Interview mo muna to, kukunin ko lang yung TV.
Legit po yan. Wala.
Ito na ang inyong Pmark TV.
Ano, ano?
Kunin mo na, Madjo.
Ha? Asan, asan?
Ayan.
Wow, ang gaan.
For real?
Wow!
Free to free? Wow!
Mag-Pmark na kayo!
Thank you so much, Pmark.
Thank you, Pmark.
Thank you.
Ayan. So maraming maraming salamat sa pagpunta dito sa Unitop.
We're gonna enjoy this TV, yeah.
At dito lang kayo makakabili ng Pmark TV sa Unitop Puerto Princesa, Palawan.
Yes.
Oh, thank you so much.
Yeah.
Sige ma'am, pwede na kayo umalis. Dali nyo na yung TV niyo.
Bye! Thank you po!
Okay.
Ayan. O, di ba ang saya nila?
Yung pinamili niyo po!